yan mo. Uhm. Yan mo ano pa eh. magka lang pare Ayusin mo ha. ko Yung ulo agad yung anan mo yung ulo. Ang laki yan, laki. Ayaw, laki yan Lalaki. Uh, mag Yung ulo pare, ulo. Ulo, ulo. Ha? Ulo. Agad mo pare ayaw. Ayaw, ayaw. nalalo lakas bismillah eh lalakwa dito na